Kumusta ka naman, kakwentuhan? Dumaraan ba tayo sa mga pagsubok at problema ng buhay? O meron ba tayong sakit karamdaman na pinagdaraanan? Relax ka lang. Hindi madali at alam ko ang pakiramdam niyan. Dahil tulad mo, nagkaroon din ako ng karamdaman noon. Pero ako ay pinagaling ng Diyos at nagpapasalamat ako dahil napakabuti ng Panginoon. Ganon din naman sa'yo. Sigurado ako na ikaw ay magkakaroon din ng kagalingang matagal mo nang hinahangad. Alam ko nawawalan ka ng pag-asa at minsan nawawalan pa ng lakas ng loob para lumaban sa buhay. Pero tandaan mo, hindi ka kailangan bumitaw sapagkat may Diyos na nagmamahal sa iyo. May Diyos na lagi kang iingatan at hindi ka pababayaan kailanman sapagkat siya ay buhay, dakila at makapangyarihan sa lahat. Ang kailangan mo lang gawin ay magtiwala sa Kanya at maniwala na meron siyang kayang gawin sa buhay mo. Tumawag ka lang at siya'y handang pakinggan ang iyong mga hinaing. God bless! Lagi mo tatandaan, God loves you.